Ang Kapuso A-list star na si Carla Abellana ay hindi lang kilala sa kanyang kahanga-hangang talento sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang napakagandang itsura. Ang aktres ng Widow's War ay patuloy na kinukuha ang atensyon at puso ng kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng kanyang magandang ngiti na may dimples at mata na parang manika, na madalas nating makita sa mga larawan na ipinopost niya sa kanyang Instagram account. Narito ang ilan sa mga pinakakaakit-akit na selfies ni Carla na nagpapatunay na ang kanyang kagandahan ay tunay na walang kapantay. Silipin ang mga ito sa video na ito. Pearl. Ang ganda ni Carla sa kanyang glam look. Doll. Isa sa mga pinakamagandang tampok ng mukha ni Carla ay ang kanyang dimples. Mirror. Blooming si Carla sa kanyang mirror selfie. Halter. Hindi kailanman nabigo si Carla na ipakita ang kanyang walang kupas na kagandahan sa kanyang selfies. Specs. Pinahanga ni Carla ang lahat sa kanyang suot na salamin. Rise and shine. Sana ay kasing fresh din tayo ni Carla sa ating kakagising lang ina mga selfies. Beach. Nagniningning ang ganda ni Carla sa ilalim ng natural na liwanag. Ethereal. Buhangin sa aking balat at asin sa aking buhok, sulat ni Carla sa kanyang caption. Sporty. Kahit sa athleisure outfit, nagiging stunning si Carla. Golden. Ipinakita ni Carla kung paano gamitin ang natural na liwanag sa tinatawag niyang magic hour. Swimming selfie. Nag-enjoy si Carla Abellana sa pag-selfie habang nasa swimming pool. Chic. Napaka-chic ng look ni Carla Abellana. Mirror. Mahilig talaga si Carla Abellana sa mirror selfies.